Balita mula sa tahanan.
Magandang hapon, narito ang mga pinakamalalaking balita sa DMW nitong nakalipas na linggo. Suportang legal sa mga OFW na inaresto sa Qatar. Tiniyak ng DMW na bibigyan ng suportang legal ang mga OFW na inaresto sa Qatar dahil sa pagsasagawa ng political demonstration sa pagpapakilos sa Migrant Workers Office sa naturang bansa. Sinabi ni Secretary Hans Leo Cacdac na pagpapatunay ito na walang maiiwan sa bagong Pilipinas at hindi hinuhusgahan ang mga OFW kung may nagawa mang paglabag o wala. Nakikipag-ugnayan ang DMW sa Department of Foreign Affairs o DFA at sa Embahada ng Pilipinas sa Doha upang matiyak ang kapakanan ng mga apektadong OFWs.
Balita mula sa tahanan.
Susan B. Ople Resource Center, binuksan na. Opisyal na binuksan ng Department of Migrant Workers ang Susan V. Ople Labor Migration and Development Resource Center noong March 27, 2025 sa Makati City. Ang learning hub na ito ay alay at pagkilala sa yumaong kalihim Susan Toots Ople, ang kauna-unahang kalihim ng DMW na itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasamang nagbukas sa Resource Center si Estelle Ople, ang anak ni Secretary Ople. Ayon kay Secretary Hans Leo Cacdac, hindi lamang isang pasilidad ang center, kundi isang pangako na ipagpapatuloy ang adbokasiya at malasakit ni Ople sa mga OFW. Ang center ay magsisilbing tahanan ng iba't ibang mapagkukunan ng kaalaman tulad ng dating POEA Library, mga memorabilia ng kasaysayan ng labor migration sa Pilipinas, mga legal na dokumento at online database.
Balita mula sa tahanan.
Panalangin ipinanawagan para sa mga biktima ng lindol sa Myanmar. Nanawagan si Secretary Hans Leo Cacdac sa publiko na mag-alay ng panalangin para sa mga OFW na patuloy na nawawala sa naganap na lindol sa Myanmar noong nakaraang Biyernes. Patuloy na nakatala na missing ang apat na OFWs at umaasa ang DMW na buhay at nasa ligtas na lugar lamang sila. Patuloy ang koordinasyon ng ahensya sa Embahada ng Pilipinas sa Myanmar at Thailand upang matiyak ang pagbibigay ng kinakailangan tulong sa mga apektadong OFWs. Samantala, 9 na OFWs naman ang kumpirmadong ligtas at kasalukuyang nasa isang government shelter sa Myawaddy.
Balita mula sa tahanan.
Job seekers pa Korea, inabisuhang mag-aral ng Korean language. Hinikayat ng DMW ang mga job seekers na nais maging bahagi ng Employment Permit System Korea na mag-aral ng Korean language sa mga TESDA-accredited Korean Language Training Institutes lamang.
Ito ay upang makatiyak ang mga aplikante na makakapasa sa EPS Test on Proficiency in Korean Language. Dahil dito, nagbigay ng talaan ang DMW ng mga TESDA-accredited Technical Vocational Institutions at TESDA Technology Institutions na nagbibigay ng Korean Language Proficiency Courses. Makikita ito sa link sa opisyal na Facebook page ng DMW.
Sa tahanan.
At kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Danilo Garcia.
At ako naman si Angel Neliasca para sa Tahanan ng OFW, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.